Ayan mga idol, ating bubunutin na. Opya. Yon. Ayas, ayas, ayas. Bungol. Oo, ha? Teka, ang hirap hawakan eh. Lagay muna natin. Yan, welcome back mga idol sa aking YouTube channel sa Sholen T V. Uh, update ko lang kayo. Baka doon lang muna ako mag-upload ng aking mga video kasi yung ating Facebook page eh nahack.
Pwede na!
At hindi pa natin naayos at hindi pa rin natin nababawi. So ngayon, uh, baka mangangabuti tayo ngayon. Sana makakita tayo ng kabute. Break time naman eh, alas dose na naman, kaya pwede na maghanap ng kabute.
Sana all.
Oh, sana makakita tayo ng kabute mga idol. Update ko kayo. Ah, kabute, kabute. Uh, wala. <clears throat> Kabute, kabute, kabute. Ah, may pang-ulam tayo. Kabute, kabute. Eh, punso, punso. Puntahan natin mga nakaraang taon na nakuna natin mga idol. Tingnan natin kung makakadali tayo ng kabute dito. <clears throat> Oh, ha? Kabute, dito tayo nakaraan, nakaraang taon nakakuha eh. Ay, ito oh. Ay, lunot na. Be, siguro ko kahapon pa to. Lunes kasi ngayon eh. Ay, lunot na. Ay, ayun, ang dami oh. Mga idol oh. Ay, kabute.
Magaling kang kupal ka!
Oh. May bungol pa. Ayan mga idol oh. Ayan oh, kabute oh. Nasa likod ko oh. Oh. Eee, oh. Oh. Ayan oh, ayun oh. Oh, ating bubunutin mga idol oh. May pang-ulam na tayo mamayang gabi. Ayan mga idol. Baka sa Angeles Sikat ko na to i-post, tsaka sa aking YouTube channel at tsaka sa TikTok. TikTok account ko. Sana yung mabawi natin ang aking Facebook page. Ayun, sa baka may mga magagaling magkutkot dyan ng ano, ng mga cellphone. Kahit magbigay ako ng one K, mabalik lang aking Facebook page. Paayos ko sa inyo kung sino makaayos. So bubunutin natin mga idol. Ayan mga idol, ating bubunutin na.
Opya. Yun. Ayas, ayas, ayas. Bungol. Oo, ha? Ito, ang hirap hawakan eh. Lagay muna natin. Yan. Ayun, mga idol. Yan, mga idol, oh. Nakailang piraso rin tayo. Kanina, nakakuha na ako ilang piraso. Oh, <clears throat> hanap na pa tayo ng konti. Baka may makita pa tayo. Dito kayo.